Trabaho na si, sila Irene at saka si Juliet.
Loko mo,
Eh, doon, galit na galit sila.
winasak mo, pati mga pangarap ko.
Ah, ikaw tawa-tawa ka. Ayan, yun, yun nga yun.
Ilan kaya, ilan kaya ang tulad, ang tulad mo?
Yun nga yun. Sinabi sinabi ko yun sa kanya.
Bakit ganyan
Sabi
Ganyan ang pag-ibig mo.
ang puso mo?
sabi ko, ano ba ang galit sa'yo?
<laughs>
Sinabi niya.
Tatawa ko nang marinig ko ang balitang
Kailangan kung pala ng galing,
May pakumo-kumo pa oh.
meron ka ng iba.
Oo, may sinasabi siya sa kanya na para sa kanya masama.
Halos kahapon lang sinabi mo sa akin na tayo ay tapos na.
Kaya sabi niya, hanggang sa dulo yung galit ko sa kanya.
Ate.
Kay bilis naman, sino ba yung nakuha mo?
Kung ano D I Y. Ano nakikita mo
Mukhang hindi ka kilala.
Maripi, tana.
Kaya nga, naririnig, naririnig ko nga yun.
Ilan kayang mga babae ang paluluhain mo pa?
Hindi naman nandoon tayo, di ba?
Pakpak! Yay! Winner!
Kasi minsan lang yung kasama.
Wala. <laughs>
Gago.
Winner!
Ako mo, Sige, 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 kanta, kanta, kanta.
Wey! Mga chismosa, audience. Mga chismosa.
Nalason mo
Winasak mo ang poke mo.
ang isip ko,
Wow, di mga takbo. Uy!
Ay, mabuot niya kay kuha na audience na.
ang puso at damdamin ko.
Yes.
Na baka narinig kayo doon.
Ay, ganyan yan.
O ganyan siya.
Anong sakit
Pila dulit, dulit, dulit.
ang aking dibdib,
No, murag murag na no. Pakiyaw.
ang pag-ibig na alay mo.
Yeah, pakiyaw. Na, na.
Natawa ko narinig ko ang balita, meron ka ng iba.
Na.
Halos kahapon lang sinabi mo sa akin na tayo ay tapos na.
Uy, di ang kiki na to. Eh. Sige ako ng kiki.
O kay bilis naman, sino ba yung nakuha mo?
Wala.
Mukhang hindi ka kilala.
Unsa na mi? Tanas mo rin, mi.
Shut, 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 shut. Ito, may shut.
Tanas mo rin.
Ilan kayang mga babae ang paluluhain mo pa?
Siya kay pagkuan mantika mo bawang. Ah.
Ay, nagdaong
Uy, na may koraknet. Nay
Narinig ko ang balitang meron ka ng iba.
nay koraknet ngagi.
Halos kahapon lang sinabi mo sa akin na tayo ay tapos na.
Mabuang. Mana sige.
Bilis naman, sino ba yung nakuha mo?
Yawa oh.
Mukhang hindi ka kilala.
I'm here in your house.
Ah.
Ilan kayang mga babae ang paluluhain mo pa? Oh yeah, come on baby.
Mag-live ko ko na. Kasi makita niya si Coro. Si Maria. Nanap yung mga wako ba dili? Mag-live ta na ko.
Humana ang Pacquiao, Marquez.
Uy! Uy!
Laba.
Yes!
Malingaw.
<laughs>
Nga na malingaw man ta pag nasa si Mary. No?
Buangon magutok.
Asa naman tong emoji <laughs>
Eh, emoji daw, ni gamit.
Nawala siya ko ano, di ang edit lahi po din, no?
Lahi.
Lahi.
Yeah.
Di makaya, di makaya diri oh, personalan.
Noong pumunta kami ng ano, nung pumunta kami doon sa Riyadh Area,
<laughs> Kini ang nahubog kay mataka.
Wa pagali ka inom na hubog na.
<laughs>
<laughs>
Pagkani pagkani.
nakita kami,
Ba't ano, ano, anong papel ni Julie? Ba't tumatawag ko siya sa'yo?
Na, sige ka.
hindi na, hindi na tumatawag kasi hindi kay May.
Ba't lumabas na?
Grabe ka marites.
Ah, kay Mary.
Kay May. Oo, doon sila tumatawag kasi nag,
Tapos,
Ayan, barangay lang.
nag-usap-usap na naman daw sila. Daw itong Mary.
Dire mo sa barangay be.
Hindi ako
Des lamisa barangay aron nes kapitan oh, si kapitan maghusay dali.
tapos, hindi naman makaintindi yung
Nene Lombrendo.
Lini, <laughs> lini.
salita nila doon.
Lene Butay.
Tapos, sabi, kumusta naman si
Lini tae ba tae.
Taga-Ipugaw man ni siya, taga-Ipugaw.
Maria? Sabi daw niya. Huwag ka munang babanggi-banggitin dito yan, sabi daw ni Juliet.
Dire mo paghusay sa lamisa oh.
Kung gusto mong makialam, sabi, kung gusto mong malaman,
Kini Ilocana ba? Ilocano?
Oo, Ilocano yan.
tawagan mo doon.
Oriko,
Ah.
Sabi daw niya, huwag kang
Ilocos, Ilocos.
Ilocos dahil siya.
mag-ano-ano dito, sabi daw niya.
Nokos.
Wala na yung
<laughs>
Si Juliet na, si Juliet.
tao dito. Oo, oo.
Ah.
Kaya naprangkahan, bumaba siya.
Kana taga-kuan na siya, taga-Monkayo.
Nawala doon sa usapan na nila.
Late, late, Nida, late.
Sige po, bababa muna ako kasi
Ko eh, magkano lang naman sa pera natin? Kasi ano, o sa pe- pag, pag tumaas naman, abot ng twenty-nine, ganyan.
Be, diri be, oh. Kahoy, be. Kahoy ka na kuan dito, ano niya diri.
dito ka na lang kung ganyan ang sahod mo kaysa sa Hong Kong.
Trabaho at saka sa buhay talaga.
Oo. Kung wala kang goal talaga sa sarili mo na makatapos, anak. Sa hirap dito.
Mm-mm.
Ay.
Di ba?
Panay, panay.
Mm-mm. Si- sila, sila sila lang doon sa bahay. Minomonitor ko lang sa ano, sa umaga at sa hapon, sa gabi.
Mm-mm. Ganon din mga anak.
Grabe, ang hirap mag-isa.
Oo, lalong-lalo na pag may maliliit pa na ano.
Lalo pa't buhay, buhay na buhay pa yung tatay niya, nakakainis talaga. Parang ano, nilibing ko na yan sa utak.
Ang tigana mga marites.
Mga putang ina din yung kasama mo, no?
Ah.
Kung anong sinasabi mo, sinasabi pala niya doon sa kabila.
Anong sinasabi ko?
Yun nga!
Oh.
Yung lahat-lahat daw, sinaway mo daw siya, kaya daw masakit daw dibdib niya.
Anong sinaway ko?
Yung ano daw, yung mga panlalait mo sa kanya, yung bobo siya, hindi marunong mag-English.
Wala nga akong sinasabing bobo. Sino ba akong magaling na tao?
Kaya nga. Di ba sabi, di ba sabi na, di, di ba narinig ko yung sa, sa ano, sa bukid, yung mga sinabi mo
Kaya nga.
Oh, sulyap-sulyap ka,
na ganito mo yun yung tutoy,
Oo.
kunwari,
no?
At saka sinabi ko na sa kanya noon, hindi ganyan ang pagparating.
tingin-tingin sa
Sabi ko.
Kaya nga, parang naano siguro siya ba yung, yung kasama mo
Hmm.
ibig mong sabihin kung
kasi. No?
At nasa kanya na kung uh, pinuntahan
mayroong pag-ibig
Kasi parang siya yung may galit sa'yo.
ng bobo. Oo.
tapat mo na sa akin, agad naman kita
Sinasabi ko naman sa inyo, yung mga ganyan D I Y lang na yan.
Di narinig mo yun, di ba yung doon kayo natulog?
sasagutin.
Oo.
O tapos yung, yung hindi marunong mag-English, narinig ko yun doon, di ba?
Oo. Kasi, ang sabi
Wala na.
Ay, nako na naman yan, oh.
nung ano, oo, sinasabi ko na yung ano, ano, yung, yung prangkahan ba talaga? Di ba, di ba sabi ko sa kanya, Dito, sabi ko, huwag kang mag-alala. Sabi ko, kasi hindi daw siya marunong mag-English.
Patingin-tingin sa akin,
Huwag kang mag-alala.
Oo, di, oo, mas
Sabi ko, dahil dito, hindi naman ano, sabi ko, hindi naman,
maintindihan. Ibig mong sabihin, kung mayroong pag-ibig ay ipagtapat mo lang
hindi naman fluent talaga ang English dito. Sabi ko,
Yun nga, parang dinibdib niya.
sa akin.
Sana all.
Ano kaya ang pag-approach ng yung kasama?
iba yung pag-up. Kasi,
Pabarangay mo na yan doon. Pabarangay mo na. Para ano na, manahimik na yan doon.
Nag-inom mi oh.
kat,
Tuluyan mo na yan. Huwag ka nang ano,
Damdamin mo.
wa, pati rin si Irene.
i-ano mo na yan.
Ay, naku.
Oo, i-ano mo na yan.
Sulyap, sulyap ka,
Oo, parang na,
Wala ka namang kasalanan.
kumpare.
wala akong kasalanan.
Yes, hello ladies and
Today's video na karon.
Wala pa kas- oh, wala lagi bakante ang ref ba?
gentlemen. Time.
Wow, siguro ito na akong itlog.
Paano mo?
Anong itlog?
Butang na rin ito.
Butang din itlog.
Happy birthday, Marife.
Pilingon. <laughs> Ikaw, birthday as amo.
Gipartihan siya siya.
Hi!
Hoy, birthday ni Taslima karon February four.
Ay,
Nagtawag siya.
Ay, okay. I-prepare na ang pagkain dahil malapit na kakain yung mga amiw.
Sila ni men, oras ni? Awa.
Bilisin mo.
Dua.
Carmen!
Patay.
Yes, team.
Carmen, paano ito sa
Yes.
Patingin, patingin.
doon, oh?
Ah. Oh, sige
Ipainitin ba?
Oh, ang sarap.
na. Ilagay mo doon.
May sauce na pala yan eh.
Dahil ikaw na dahil dahil kay magbaon ko.
Ah, saan ko ilagay?
Iya mo na dahil. Jinjabil na dahil sabi na.
Maghimo daw ginjabel og shahe. Hoy, malapit na kakain tas inom ng shahe ginjabel. Hoy, te, hindi ko nahalo, te. Ang gulo ng buhay na ining. Palagay ng tubig, mga Mars.
Asa na, Bi?
Pa, lagay ng tubig.
Mary, kulang na isa?
Wala ng tubig yung ano. Ay.
Tama na to?
Oh, iyan, i-ano mo muna yung isa para i...
Bakit nag-init ka, Carmen, ng tubig na hindi puno yung thermos?
Ma- Mary, tama na ba yun?
Oh!
Isa na?
Is basta ilagay mo lang para ano, ako na yung sa isa.
Meron pa, ate, oh.
Sunod ko.
Ate.
Sandali lang.
Parang tanga si Carmen eh.
Tagalog naman hinaungan ko.
Huwag kang gayin. Hoy! Asan yung ano nito?
Putang ina, hindi ko bahay ito, hindi ko alam.
Putra.
Hoy, unsa man ni ten minutes lang, ni fifteen minutes.
Basta, pa- basta uminit, ay basta maging brown ba? Yung kulay.
Basta mag-aso namin!
Hoy, asa man ang pin pindutanan? Oh, dara di ay.
Ako, ako, ako.
Hoy, paminaw, Mary, paminaw, gimax na ko, unya gi fifteen minutes, gion.
Bakit gayon?
Basta i-on mo, tapos makikita mo na ano dun sa, sa, sa taas lang.
Oh, ma'am.
Tama na yan kasi masyadong maanghang yan.
Bilisan mo.
Teka, kayo dalawa
Asa Lang, lang. Sige, kayong dalawa.
Nagkagulo ang mga people in the air.
People in the Philippines. Ay, Saudi Arabia pala.
Oh, kani humana ni ha.
Ah.
Mapi sugar na ha. Ina, wala na sugar dyan ha.
Ah, mapisugol. Mapisugol si Carmen.
La, hala kalami.
Mm. Hoy, kana na nga itong bawasan mo yung taas.
Buang. Tikman mo para maano.
Masarap din.
Uy, ang nana day, day, ang nana day, kuanan ba ni day?
Hello, sige na, sige na.
Mm, masarap siya. Uy, ang ang nana ba kuanan na siya kuan?
Parang tanga naman to.
Ta- tama na yan, tama yan ganyan, no.
Bilisan mo.
Japaran, Japaran.
Tama na yan, basta yung na, na
Bilisan mo, bilisan mo.
Nana.
Mga patay gutom.
tama na to, tama to.
Japaran.
Mm.
Nana Japaran og lemon.
Oo. Huwag mo ng lemon, buang.
Bilisan mo, buhos mo na. Buhos
Ito, magkasama yan.
Ah, pagdali po oy.
Sige, mamaya gusto ko yan. <laughs>
Lami siya kuan.
Grabe ang kinakain.
Huy, jamingin mo muna si ate. Ayan na, buhos mo na.
Gano'n. Tapos lagyan ng ano?
Kainin yun. Sige na, bilisan niyo. Ay.
Bakit kasi ang daming manok? <laughs>
Diyan na.
Sige.